Ano, gold lang, Ate Bec.
Ano po yan? Po. Ayan guys, pangalawang araw na linis bahay. Dahil wala pa akong alaga ngayon, bukas pa ako may alaga. May alaga kami isa ngayon, yung anak ko naman ang may alaga nun. Kaya ako, linis bahay muna habang walang alaga.
May lagayan kami ng computer guys, pero walang computer. Bigay lang kasi to guys. Sabi kasi tatapon, kaya hiningi na lang namin. Wala naman kaming ilalagay dyan na computer guys. Gawa na wala naman kaming pambili. Lagayan na lang ng kung ano-ano. Bukas pa ako may alaga guys. Kaya linis-linis muna. Kasi sobrang kalat na guys. Ang bahay namin. Hindi ko naman to araw-araw kinukulkol itong mga sulok-sulok guys. Kaya pag naglinis ako, todo linis. Todo linis habang walang alaga guys. Kasi pag may alaga kami guys, nakatutok lang kami dun sa alaga namin. Hindi namin magawang maglinis ng bahay. Talagang nakatutok lang kami sa mga bata. Kasi kalikutan pa ng aking alaga. Ang dami mga abo-abobot guys. Masyado ng mga alikabok.
Mababa kasi itong bahay namin guys, kaya yung alikabok talaga pasok dito sa loob namin. Kasi tabing kalsada kami. Hindi ko na ito pupunasan guys, gawa ng sa 19 kasi piyesta dito, maglilinis uli ako bago magpiyesta. Kaya hindi ko na muna ito pupunasan. Gawa ng magmamadali ako guys, gawa ng dadating yung apo kong 4 na buwan lang kasi yun, ay maalikabok. Kaya dali-dali ako, ano, hindi na ako mag-ano. Ito, naglilinis. Naglilinis ng ilalim at masyado na alikabok. Si Tiyo, kaya dali-dali ako gawa ng maalikabok. Si Tiyo lang alaga namin ngayon. May pasok na yung isa eh. Rest din ng kahapon. Tinatanong ako ng hipag ko guys kung ano ginagawa ko. Kailangan ng linisin guys. Kaya masyado ng alikabok.
Ayan guys, oh. Ito yung natanggal sa ano ko guys, oh, yung naoperahan ako sa bato sa apdo. Ang laki ng bato. Ang laki ng batong natanggal sa akin guys, oh. Ayan, oh. Kaya tayo guys, ingat tayo sa mga kinakain natin guys. Para hindi tayo magkasakit sa bato sa apdo. Ang laki nito guys, oh, puno na yung pinakalagayan ko ng bato. Ah, yung ibang kakilala ko guys, maliliit lang yung ano, yung natanggal sa kanilang bato. Pero yung akin guys, buo. Ayan. Hindi ko pa tinatapon guys, tinatabi ko lang. Kaya ingat tayo guys sa mga kinakain natin guys. Yung mahilig kumain ng mga mantikain guys. Ano, ingat kayo. Kasi mahirap magkasakit.
Tinatawag pare mo, Jay.
Ba, hindi. Wala namang natawag dyan.
Sabi ko, nagpuputol ako ng puno ng
Ano, wala ka na huling daga?
Wala. Hindi ay pumasok. Parang takot din sila sa ano eh.
Hindi. Hindi, ano yon? Marunong yon.
Dapat patay ang ilaw.
Ano patay ang ilaw? Mas maganda nga yung hindi patay ang ilaw. Para kita niyang may mabango doon. Hindi ba niya naaamoy yung amoy sabon?
Hindi nga na, hindi na sila kalma. Ay, lalo yung lang.
Ayan guys, natapos ko na yung side na ito. Yung lagayan ng computer. Ayan.
Ay, yung lote nila.
Natapos ko na yung banda dyan. Dito naman guys, oh. Tingnan mo guys, oh. Kalat.
Nasa tabi lang ba ng inantay mo?
Mga labahin ko pa kasi ito guys. Tapos ito yung ukay-ukay ko.
Hoy! Ano mga tubig yan dyan?
Yung isa ko pang sideline na pagkakakitaan guys.
Ano? Walang tubig yan.
Yan, ukay-ukay ko guys. Tapos may brand new din ako dito guys.
Oo.
Mga brand new. Ayan. Mga brand new siya.
Kala ko, iiwanan ni Kapitan ng merienda eh.
Pero hindi muna ako nakatutok dyan sa aking ukay-ukay guys. Gawa nung may alaga ako. Hindi ko magawa magbenta. Ayan. Tapos, yun din. Yun naman ang isusunod ko. Ayan guys, natapos ko na rin yung banda dito sa harap ng TV. Ayan.
Natapos ko nang linisin. Tsaka itong aking ano, patungan ng computer na wala namang computer. Ayan guys, ito po yung aming bahay guys. So, ayan, meron pa akong mga paninda doon, mga kumot guys. Ayan. Ayan yung ano ng bahay namin, itsura ng bahay namin ngayon guys, gawa ng yung aking upuan. Dapat itong upuan na to dito guys, dito. Kaso nga lang, nagwa-washing kami kaya nandito yung washing namin. Kaya nilagay ko muna yung upuan doon. Kaya yan muna itsura ng bahay namin guys. Ayan. Tapos yung aking ukay-ukay doon ko muna nilagay guys. Wala akong mapaglagyan guys eh. Ayan. Yan ang bahay namin guys. Maliit lang. Simple lang ang bahay namin guys. Pero okay lang. Kahit maliit, okay lang guys. Yan. Ayan lang bahay namin guys. Tapos ayun ang kusina namin guys. Hindi ko pa nalilinis guys. Ayan, ang daming mga abubot na nakalagay sa lababo. Ayan lang ang bahay namin guys. Hindi ko pa naaayos guys ang upuan namin. Sa piyesta na guys ako mag-aayos ng bahay guys. Gawa ng magpipiesta dito sa amin. Kaya sa piyesta na ako mag-aayos. Yung upuan na yun guys, ililipat ko na yan dito. Tapos itong washing naman guys, doon naman ang ipapalit ko doon. Ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.